Good morning! It's a Monday today. Pixar, say hi to the vlog.
Hi.
And walang pasok ngayon si Pixar. Ah, Pixar, you don't have classes today. You know why?
Because it's Ninoy Aquino Day.
Ninoy Aquino Day.
Death anniversary.
It's death <laughs> anniversary. Yun. Ah, itinuro na namin sa kanya, no, kung bakit wala siyang pasok. Kasi gusto rin namin malaman niya na ano yung significance ng araw na to, kung bakit walang pasok. Hindi lang yung basta, ah, uy, wala kayong pasok, sa, so relax, relax ka lang, no? So anyway, speaking of relax, ah, sina Ate Teta nag-day off ngayon, si Richie dito lang, wala masyadong gagawin ngayon. Pero kami, ah, technically wala rin kami masyadong gagawin ngayon sa business. Parang inano namin yung day na to para mag-relax. Ah, yun nga lang, yung mga kasamahan ni Tinsel sa makeup, pupunta dito sa bahay, magpa-practice silang mag, ano, mag, ano ng hair, mga different styles of hair. At ano, ah, gag- isa ako doon na gagawin nilang subject. <laughs> So mamaya yon. Siguro hindi naman mamaya, mga in an hour, nandito na yung mga kasama niya, magsiset up na sila. So medyo isi-set up nila siguro dito bandang sala na isa, ah, dining area, no? Dito sila siguro magsi-set up ng kanilang mga gamit for makeup and hair, ganun. So kami, yan, relax mode muna. Ayan. Anong oras na ba?
Nine forty-six.
nine forty.
Kasi attend kang kasal.
Nandito nga pala ang aking high school batchmate, si Claire. <laughs> Si, si ano to?
Zero.
Jiro. O, di ba? <laughs> Ayan o. Hindi, i-ano natin, i-vlog natin kasi aayusan ako.
Hindi ako sanay sa camera.
Dahil si Tins, ano nga meron sa'yo sa Wednesday? Mag-aayos siya ng mga FIBA players.
Na, oo.
So, kailangan niyang mag-practice at itong mga, ito, mga expert sa hair.
Stylist sa akin na
So, ako yung subject at ito yung isang <laughs> isang subject.
Sabi ko, uy, baka pwede. Ay, ako rin.
So, paglalaruan nila yung buhok ko kahit wala na.
Strict nila. Kumbaga parang siya ta- yung makeup artist siya talaga ang tinutok.
Wala na, naubos na yung buhok ko eh.
Tapos dahil may ganap siya ng time slot na gano'n.
O, di ba? Meron pa naman. Chi, kuha ka video.
Sabi niya, ikaw na tong nine to two. Okay, bye-bye.
Gagapang mo siya.
Kaya ba?
Pag ginanto mo siya, iikot mo siyang gano'n, makukuha mo yung buhok.
Okay. Mamaya, pagkatapos mong gawin, babasahin ko ulit, tapos gagawin ko.
Sige.
<laughs> Diba?
So, kailangan tubig muna, ganon.
Hindi. Para mas maganda pagbasa.
Oo.
Kasi tuyo na yung isa eh.
Makita lahat.
Yan.
Okay.
Sige. So, dito ka naman sa kabila kasi pataas
Oh, tumayo.
So, paano siya?
na
Pag, pag ganun din?
Tumayo.
Pag ganun pa din.
Ito, mas maganda ayusin si Richie, kapal ng buhok.
Oo, mamaya.
Mm.
Mas makapal na buhok mo sa akin, Chi. Ako, paubos na eh.
Zero, isa-style ko yung buhok mo. <laughs>
Sige lang.
Minsan hindi dumidikit yung buhok ko eh.
Pag hindi, ang pwede mong gawin, pag di dumidikit, isuklay mo talaga siyang ganun, tsaka mo
Ah, okay.
para, para ganito yung color niya.
Mainit ba?
Oo, oh, medyo na, na umaabot na sa...
Ah, pagka ganun pala,
Kasi manipis na yung <laughs> ano ko eh.
Ah.
Ano?
di ba, na, di ba naiinitan siya?
Okay na yun.
Oo.
Nung ako din ba nag-blow dry, nainitan ka din? Na, mainit din?
Ay, hindi. Ngayon ko lang na-feel.
Ah, so ganito, mm, pagka ganyan, ang dapat yung blower mo, nakapaganon, hindi siya nakapag, kasi
Siguro dahil paulit-ulit na.
Ah.
pag nakaganon ang bagsak ng init, taas saka sa
Oo, sa bunbun.
Oo.
baba. So, pero pagka ganito, hindi masyado mararamdaman kasi pataas. Di ba?
Oo, tama.
Oo nga.
Galing, no? Saan nga?
Expert kasi talaga to eh.
Hair expert.
May training yan.
Again ulit, at uh, tinuturuan si Tins kasi sa Wednesday, mag-aayos siya ng hair ng mga FIBA players dahil mag-opening yung FIBA World Cup basketball.
Kapag mo na ito pagilid, parang gusto mo merong
So, ito si
Volume.
parang pumunta doon.
Jiro, hair expert, tinitrain niya si Tins kasi on Wednesday,
Gusto ko talaga doon. Ayan.
Oo.
uh, hindi pwedeng magsama si Tins, siya lang.
Ay, mas makapal nga yung nag
Diba?
So, kailangan niyang matuto lahat.
Eh, yung mga dito,
Kaya pagka ganyan, pwede mo naman
So, again, ako yung subject.
wala na.
i-ganito. Parang gusto mo siyang bumaba ng ganyan.
Si Tins, si
Ah.
Pero yung
Jiro,
Oo, para mag-shape na.
kailangan hindi masyado, oo.
si Claire, yun si Claire, oh.
Para i-shape mo lang siyang gano'n.
Ayan.
Yan ang mga hair experts
<laughs>
Mm.
natin.
Si Claire ba magte-train din or mag-aano rin siya?
Hindi, isa siyang model.
Ah, model din si Claire.
Oo.
Okay. Si Claire, siya nga pala yung ulit yung high school batchmate ko. Nagkita lang ulit kami dahil sa <laughs> asawa ko. Nag-reconnect kami dahil sa asawa ko.
Oh.
So, natuyo na, di ba?
Oh.
Medyo may ano na.
Galing ni ano.
So, ang gagawin mo dyan,
Galing nga siya.
Yan yung mga gusto kong buhok pagkaligo eh.
Ah, di mo itutok sa baba, ah. Pwede ka gumamit ng volumizing powder.
Oo.
Parang makapal na ulit yung buhok ko. Oh.
Pero kailangan dahan-dahan mo lang siyang i-build. Kasi pag madami agad nilagay mo, namumuti siya.
Para
Wow, ano yan? Ganda niya.
So, makikita mo, mas kumakapal agad siya.
volumizing powder. I-add add to cart na yan.
Masama ba yan kung araw-arawin ko?
Hindi naman. Ang masama lang yung blower.
Ano?
Pwede naman, pwede yung malamig, pero pag mainit, oo.
Oo, kasi oo. Naririnig ko na yun eh. Masama araw-araw blower eh.
Mm.
Yung wax okay lang, wag lang yung hairspray araw-araw.
Ayoko rin ng wax kasi nagmamantika yung
Ang lagkit eh.
Mm.
mukha ko pag mainit na. Para akong basang sisiw na.
Tingnan mo, napapansin mo, nag, mas kumakapal na siya.
Oo.
So habang mas nalalagyan mo siya ng mas maraming powder,
Uy, maganda yan, oh.
O sige, bibigyan kita yan sa birthday mo.
mas umaangat siya.
Gusto ko. <laughs>
I-add to cart na. <laughs>
Tsaka mas mabilis siyang style.
May na-sales stock ka na.
Ang galing, oh.
Diba?
Oo nga, no?
Siyo, parang kumapal na yung buhok ko, oh.
Oo. Parang makapal nga.
Oo nga.
Diba? Ayan.
Nakita mo, malaki. Pwede mo
Oo.
Kahit, kahit
siyang i-style ng
May resistance ba siya?
manipis buhok ko.
Pag hinawakan?
Di, siguro, pag mahangin, masisira yan, hindi. Pag sobrang hangin.
Ang maganda yung pagka ganyan, tsaka ka mag-wax or konting hairspray.
Ah, para yung hold niya.
Mm-mm.
Oo.
Yan.
Spray, sir, para dili maano. Spray ba?
Hindi, ever since kasi hindi ako sanay mag, ano eh.
<laughs> Ngayon lang yan, practice ko na.
So, pwede mo na yan gawin sa mga groom kasi di ba ang groom sa package.
Oo. Oo nga. Isa pa yun sa grooming eh.
Oo, tama, tama.
Oo, isa package yun eh.
Oo. Ang groom, no?
Ah. Full sila sa pomade pero wet look kasi siya.
Oo nga.
Nag, no, na-try ko na rin yung pomade, medyo okay din.
Di ba ano? Oo, di ba?
Pomade gamit ko na ano.
Oo, yan.
Mm.
Kasi yun yung
Tapos pwede mo tong ito, pwedeng sa suklay. Wala tayong suklay na dala.
Wala.
Basta kung may suklay ka, pwede mo siyang i-ano para medyo mas maganda kasi kung magkakadikit ito para mas mukhang makapal sa may ano, sa may harapan.
Ah, yung sa harapan. Uy, in fairness, ang galing ng gawa mo doon.
<laughs>
<laughs>
Go! <laughs>
Na, nalibreng ayos ako today, ah.
<laughs> Oo.
Tapos kung wari, medyo parang feeling mo messing dito, di ba may natitira ka pa, igaganto mo lang yun ng konti, yung mga nakaano dito.
Sige. Para bumaba.
Mm-mm.
Parang yung mga ginagawa ng ano sa barbershop, no?
Mm-mm.
Oo, gumaganyan-ganyan sila eh.
Yung mga naka-alsa na ano, nakaangat.
Di hamak na ganda ng ayos ngayon, no?
Oo, diretso ka konti. Thank you.
Yan. Oh, di ba?
Ayun sis, tapos pag, pag okay na,
Para pag may events kayo.
Oh, di ba na-wax na?
wait lang.
Oh, ang ganda.
Yan, o. Pag mag-a-attend kayo ng wedding.
Oo nga eh.
So, gano'n lang, spray mo lang
<laughs>
Kung kaya nga araw-araw, ganyan eh.
siya.
Kaso lang, masama puro chemical everyday.
Tapos iba may nakita kang ganito, pwede kang mag-spray ng konti sa kamay mo ng konting gano'n lang. Para medyo dumikit lang siya, gano'n.
Ah, oo.
Hmm, okay na. Ganun, wala na masyadong makapal.
Yan.
Oh, mukha ka ng pogi.
Yan na.
No, si Pogi, no.
Kala pumogi, one fifty, you're
Kanina hindi, no?
one fifty,
Kanina hindi.
always on my mind.
sir. Always on my...
<laughs>
Sige nga. <laughs>
Pogi, oh.
Pogi, oh. Sige.
Kuha kita ng iba-ibang technique sa blower.
Ah, sige. Eh, si, si, G, ano?
Oh, di ba?
Sige, pwede din.
Richie ba muna, Claire?
Libreng makeover ng
Si Richie
Para mas mabilis
buhok.
para madali niya, oo.
ma, di ba?
Sinong sunod na subject?
Pixar, halika!
Yan kasi parang cute-cute lang.
Okay.
So, kuwari ito yung hati niya, kuwari lang naman. Suklay mo lang siya ng ganyan. Mga batang cute lang na ano, na parang inayos, inayos mo ng konti yung buhok. Hindi naman yung parang kagaya ng mga sa mga adult na sobrang ayos na ayos.
Am I getting a haircut?
E ganyan mo lang sila.
No, no haircut.
Tapos,
No, that's not a haircut.
Hairstyling only.
mm, lalagyan mo rin.
Basta nga yung buhok niya eh.
Hindi, yung buhok niya, yung, yung...
Si Richie may parang instant pomade, no?
Yun nga eh.
Oo, no?
Oo. Parang gaganan mo lang yung hair.
Nakalift. Pero yan na yun, wash and wear.
Yung buhok niya, yung mala-rockstar na...
Oo.
Oh, totoo.
Hindi na mahirap ayusin.
Baby, look.
Okay.
Okay.
Ate, nag-iba na yung
Okay lang yan eh. Hindi niya pa-appreciate kung anong stylish or
Diba?
So, pag natuyo yan, magsistay o hindi?
not eh.
Mag-stay.
Yun oh. Oh, ang ganda ng style oh.
Kaya kailangan mo siya i-ano talaga ikalat. Or yung mga pag gusto mo parang pang formal na formal na ano, i-ano mo, hati mo lang siya dito, tapos igilid mo lang siya dito.
Good job.
May iba naman kasi parang gusto nila yung parang neat tignan.
Oo, neat tignan.
Neat ta, pero stylish pa rin, no?
Oo.
Mm. Ay, pwede pala pagbasa. Pag gusto mo nagmamadali ka lang, tapos okay naman yung buhok niya.
Oo. Baby, lift up.
Ano lang siya.
What do you think?
Okay.
Diba? Yung mga makikita mong cute na may dala ng mga ano,
Okay.
Ah, oo.
diba?
Ay, oo nga.
Next, next.
Babasahin ko, hindi, kunwari ito, hindi na, di ba may volume na?
Mm.
So, pwedeng i-style na agad?
Oo, oh, pwede na style na agad kasi may volume na siya. Pero syempre maganda kung bagong gupit siya kasi
Ang dami niyang buhok.
Kapal na ng buhok niyan eh.
para, alam mo yung mga
Oo.
Balbo niyan si Chi eh.
parang yung mga basketball player, kuwari sa kuwari, di ba pudpud yung dito nila, nakaganyan.
Oo, nakapag, gano'n nga yung naisip.
Lalagyan mo lang yan ng buses, igaganyan-ganyan mo lang yan, aayusin mo lang yung kulot nila kasi ayaw nilang guguluhin mo or didiretsuhin mo.
Ah. Oo, kasi may volume na.
So kukuha ka ng kuwari, eto na lang.
Oo. Sige.
Pero hindi to yun.
Sige, try natin wax din.
<laughs> Sige, sige.
Basically, yung principle ng mousse, same lang.
Hmm. So igaga igaganon mo lang siya. Aayusin mo lang yung kulot niya. Diba? Nakita mo, diba, umaayos siya.
Oo, parang umaayos.
Hindi siya yung parang kalat-kalat yung kulot niya.
Yung, oo. Nagbubuo-buo yung curls niya, oh.
Mm. Diba?
Oo nga.
Mm.
Mas maganda nga kung bagong tabas yun, no?
Yan. Diba?
Pero syempre, hindi naman lahat, ano.
Mm. Hmm. Hindi, pero karamihan sa mga mga basketball player, mm, laging clean cut tapos dito lang
Mas, oh, lagi sila clean cut, eh, no?
Hindi kasi syempre sa sagabal sa ano nila yun
yung ano. Mm.
Alam mo yung
eh.
Mm.
takot ka din na bigla kang bigyan ng, ano,
Oo.
Mm.
kailangan marunong ka pa rin.
Mm.
Kaya ko ba itong pagilidin?
Hindi, hahanap ka ng pwesto mo. Kuwari, pwede naman din pa ganito pag gusto mo, ah, gusto mo siyang gumana.
Ah, so, gusto ko siyang gumanon eh. Sige nga.
So, pag gusto mo ng paharap naman na parang gusto mo siya i-blower, pag ganito rin siya.
Hindi pataas.
Pabalik.
Diba? Pabaliktad. Diba? Para ito. Nakita mo yung bounce na kinuha ko na pag ganon?
Ah! Oo.
Pero pwede mo rin siyang kunin pa ganito.
Oh, oh, nag-iba yung buhok ni Richie.
Yung parang formal ah. Tapos ito, technique ginagawa ko to.
Oh. Formal na pa, one-sided.
Kunwari, ikakasal siya.
Uh, parang one-sided na ano.
Mm. Ito naman pag gusto mo para mag, para may spray talaga, ginaganto ko lang. Mahirap yun ipagupit eh.
Oo. Uy, ang ganda oh!
Galing oh!
No? Ang saya. Hindi ka ginupitan ah, no? Pero nag-iba.
Yan.
Oh, ang ganda. Oh, harap sa camera.
Siya.
Oo, ba?
Ah.
Ah!
Ipapikit-pikit pa ng mata yan.
Nice! Oh. Okay, go! Ako, takot ako eh.
So, in section muna.
Ano eh.
Payukuin mo na yung client, yuko yung mama, ay sampal. Charis.
Sir, hindi pantay yung gupit niya.
Hindi, aayusin ko pa siya.
Hindi naman sir.
Inano ko lang yan, minadali ko lang muna. Sabi ko sa kanya ayos.
Ano pa lang pala yan?
Mm-mm.
Umalis ka ng parlor nang hindi <laughs> tinapos.
Kasi gugup, ano siya, kukulayan ko nga dapat. So, ayan pala.
Ang tinuro sa akin, eto muna.
Diba?
Tapos saka yung lahat.
Mm-mm. Pwede mo naman kasi muna patuyuin ng konti para mas mabilis ka mag-blower.
Para hindi mahi... Oo, mahirap.
Pero pagka ganyan,
Eto medyo ano na, ilang percent na ba itong tuyo?
pag gusto mo kasing basa pa talaga siya. Pag gusto mo kasing diretso lang siya, i-blower mo lang siya ng paganyan.
O basa pa? Oh.
Ayan, nakakita mo ito, ganun-ganun mo lang yung brush. Pero dahan-dahan lang kasi baka tumama sa anit masyado.
Ani niya.
Mainit na naman yan.
So, alalay lang. Kaya maganda may towel dito para di maramdaman ng ano.
Oo.
Ah, mararamdaman niya yan sa leeg, no?
Hmm.
Yung init.
So, hmm.
Lagi silang may dalang ano towel eh, silang dalawa.
Tapos ako may ganyan.
Tapos i-roll mo siya.
Ganyan muna.
Para, oo.
Tapos bilang ka lang kahit mga ten. Tapos saka mo siya sa dulo. Kasi may malalaman pag magaling ka mag-blower, pag yung dry na buhok na pa, na, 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 napa-shine mo, napakinang mo.
Mm.
Tingnan mo, pag may mga ano, may mga nagpapa-blower, dry yung buhok nila. Pero after ng blow dry nila, sobrang shiny ng buhok
Oo. Parang ang ganda ng...
Or yung
Oo.
nila, sobrang healthy tignan.
ibang hair, kahit di mo kailangan i-mousse,
Oh!
Mm.
pero, tas, pero short, pero pag binlower mo siya pataas, as in, aalis na siya talaga, as in volume talaga siya. Eh, di ba yun yung gusto ng mga moms, mga lola, ganyan.
Oo, mga gusto ng mga
So, try mo.
So, yun.
So, ganito muna, di ba? Kunin mo muna siya nito.
kinky.
Tapos, ay, ay, ito, R.
Okay.
Kunin mo muna siya nito. Tapos, kunin mo siya nito. Tapos, ilagay mo dito. Tsaka yun.
Sige.
So, yan lang. Ah, ganyan, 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 ganyan.
Si Tins na, si Tins na.
Ulit-ulit. Kunin mo ng ganyan, kunin mo ng ganyan. Tapos, ganon. Ganyan.
Hindi.
So, gusto mo ba may hangin na
Okay, good luck, good luck.
Copy.
agad or practice pa muna?
Hindi, wala.
Good luck.
So, ganyan, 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 ganyan.
Oo. Ayan. Oo.
Bilis ah.
Kaso masakit ah.
<laughs>
One,
Siguro sa proper positioning lang ng ano.
three.
Mm.
Okay. So, dito tayo kasi ginamit ko.
Kahit naman anong, kahit anong kamay mo gamitin mo yan, kung di ka sanay sa ganito, kahit ganito mo pa mong ganun mo.
Okay.
Kung saan ka mas komportable.
Yan.
Tapos,
Pagdating sa dulo, medyo pa parang ipapakirve mo ng ganyan para papasok siya.
ganito.
Mm. Sige, check mo. O, di ba?
Ay. Oh, kumurve!
Diba?
Wow!
Oh, nakita mo ako in act.
Easy learner.
Ang volume, hindi siya diretso, di ba?
Oo. Ganun pala yun. Okay.
Ay, nasunog! De, joke. <laughs>
Gagi.
Hindi, alam niya ni Claire kasi tinuruan ko din siya. Alam niya kung masusunog yan or hindi.
Oo. Oo.
Alin?
Ah, mafe-feel mo rin kung na, kahit di mo siya ano, alam mo na curl na siya o ano?
Oo.
Hindi, na, na, nafe-feel niya na tama yung ginagawa ni Tinsel kasi tinuruan ko din siya.
Mafe-feel ng tao yan? Ah,
Alam niya yung ano ng
ah, okay.
Mm.
ano.
Oh, yan ang nagturo kay ano eh, Claire.
Oo, na-train na din ako dyan.
Trainer yan.
Tapos baba.
Kaya pala yung iba, nakaganito.
Oo.
Nakataas yung mga ano nila. Bawal ka pala naka-sleeveless. Kita yung kilikili mo. Oh, no?
Oo.
Oo, kaya nga ano eh.
<laughs> Okay lang.
Saan ka na? Ayan.
Saya ng buhok niya, ang iksi.
<laughs> Maikli na.
Nagkaroon ng ano, yung kumbaga parang buhay na buhay siya ngayon.
Oo, kasi yung dulo nun bleach pa talaga siya.
So, mm, mali. <laughs> Okay.
Yan, yan, yan. O, di ba? Professional na galawan, di ba?
Ah, feeling ko pro ako ah.
O, di ba? Sino mag-aakala na isang, wala pang isang araw ay natuto agad, di ba?
Hindi nga isang araw eh.
Samantala inaral
Wala pa tayo isang oras eh.
kasi inaral ko ilang taon yan eh. So parang kinompress ko na yan, madali ko nang ituturo.
Oh?
Dahil
Oo, kasi
Ah,
inaral ko ng ilang taon sa kanila, ayun lang, minute lang.
at least na-earn mo yung respect nila na <laughs> nakikinig sila sa'yo.
Hindi, magaling talaga si Jiro.
Yun nga, na ano mo eh.
Makikita mo yung mga gawa niya.
Yun yung pinagpaguran mo eh.
Oo.
Kuwari dry yung buhok ng client, tapos nakita mo ayaw na may ganito-ganito. Pag gusto mo mag-shine lalo yung buhok, yung parang may mga
Alin? Mga deads.
Himulmul, ganon.
mm, ganyan.
Yung parang baby hair?
Mm.
Oh.
Ang pwede mong gawin dyan, tapos di ba parang medyo dry? Pag gusto mo siyang pakinangin lalo, medyo.
Oo. Dry pa ba yun?
Kung gusto mo siya pakinangin, habang binoblower mo siya ng ginaganyan mo siya ng ginaganyan, lalo siya kumikinang ang buhok.
Oh?
Oo. Tignan mo, compare mo. Mm.
Hmm, oo nga, compare dito.
Diba? Madali na siguro.
Ginanon, ganon lang.
Kaya
Para minagic-magic mo lang eh.
Oo. May pinahid ka eh.
or kung ano,
May pinahid ka dyan eh, kaya kuminang eh.
diba?
Ayan, Jeeves, tingnan mo yung style niya. Ang bilis niya. Parang nga sinasabunutan niya si ano eh.
Bilis nga niya.
Ayun yung gusto ko matutunan yung ganyan humawak ng blower.
Ah, ganyan ah.
Tapos diba ginupitan ko siya may
Yan oh.
Oo.
kanto, nakikita mo nag, dito sa'yo pero may kanto.
Oo.
Isama mo yan dito, tsaka mo siya i-blower ng ganun talaga dito ng medyo matagal para mag, mag-blend yung... Alam mo yung parang volume lang siya talaga, hindi siya blower, hindi siya plancha.
Mm, kasi may ibang clients talaga ganun lang yung gusto.
Mm-mm.
Sa dulo. Kailangan mo pag-blend mo ng ano. Ayan na, nakita mo. Konti pa sa gitna.
Ito?
Mm.
Diba?
Yan si ano, si trainee.
Ayan, okay yun. Baba ka ulit ng buhok sa taas.
Isa pa. Ann Curtis. <laughs> Lalabas na natin to.
Go, go.
Yan, so okay na, unti-unti nang natututo si ano. Very good learner daw si Tins.
Sige, go.
Kapal lang ano, kuma- lalong kumapal.
Ay, ganun siya. Ay, babagsak?
Pagka ganyan ang technique na lang sa ganyan, kuha ka na lang ng wax ng konti.
Wax. Para hindi bumaba yung ano.
Mm, para mawala ito siya. Kasi pag ginano mo siya, magka-flatten yun. So, ganyan lang, sumiran mo na lang siya ng ano.
Ano siya, yung
Ayan, nakita kita mo.
Oo, eto.
Oh, so nawawax din pala mga babae.
Mm.
<laughs>
Oo.
Gumagamit ako ng wax pag may mga ganyan ano.
Yung tumatay.
Pero very light lang, no?
Mm. Kasi sayang mawawala yung volume dito pagka ano.
Ganda.
yung ganong technique kasi ginagamit siya yung sa may kila Kardashian, yung super flat dito.
Mm.
Tapos, 'di ba?
Ah, yung dito.
Alam mo yung hair nila na super straight, tas super
Mm. Okay na yung ano, hair ano lang.
So, paano ko gagawin sa buhok ko yung tinuro mo?
super tight, ganon.
Pwede ka nakatalikod na ganyan, no? Parang imagine mo lang, nakatalikod ka, di ba? Akin na yung brush.
Ito. Binasa ko yung buhok ko.
Okay, si Jiro naman.
Aray!
Ay! Sir!
Di ba yung mga maarte client?
Mm.
Uy, meron ako mga client na ganon, yung mga
Ay, sorry po, sorry po.
Mm.
models na Caucasian. Parang, mm, yung tinanggal ko lang yung
Maselan.
May iba nga, mahila mo lang ng konti yung buhok, nasasaktan.
pin. Oh, araw-araw, gumagano na super.
Ano ba yan?
Oh, O A.
Ay!
Mm, promise.
Sorry po. Buhol-buhol po kasi yung buhok ko.
Talaga? Ba't parang sinasabi mo hindi ako nagsusuklay?
<laughs> Bastos! Bastos, ano? Buhol-buhol po kasi yung buhok niyo. <laughs> Kasalanan ko po ba yun? Wait. So,
At least parang buhok mo din to. Mahaba rin
Sige, paano ka
oo.
to.
magsisimula? Oh.
So,
Mainit pa naman eh.
Lagyan mo na lang nung
sure ka?
Oh.
ano.
Microwave natin.
Sige na, uh, initin lang yan.
Pagka ganyan, maganda magsimula ka sa baba.
Sa pinakababa.
Mm, yung ginagawa natin lagi sa ano.
Eh, ang iksi, ah, sige, eh, ang iksi na ng buhok mo eh.
Kung gusto mo siya lagyan ng volume talaga.
Ah, sige.
Oo.
Pero kung gusto mo na siyang tuyuin,
Kunyari ano, kunyari yan yung hair ng mama mo.
Oo, hair ni ma'am.
Diba? Kasi layered yung hair ng mama, diba?
Oo.
ito pala pakiramdam nag-blower yung buhok mo.
Oo.
In fairness, hindi mainit. Nice.
Oh, good job.
Yes.
Oo.
Hindi daw mainit.
Yes, sir.
Mm. Galing.
Magaling ang teacher.
O, diba?
Mm.
Oo, maano yung turo niya.
Oo, galing nga ni Jiro eh.
Very detailed.
Oo, straight to the point.
Yes.
Walang paligoy-ligoy. Minsan kasi, mapatagal lang yung klase.
Alam mo yung gan-
Tinuro.
Kaya nga eh, baka napapatagal yung klase ng ganun.
Kasi hindi siya Oo.
Naiinip ako ng ganun, ayoko pahaba.
Style na kasi yon. Bayad kasi sila for that ano eh.
Oo.
Budget, budget.
Ano? Ah, sige, dito, dito.
Sa taas? Ang ginagawa mo sa buhok ni Claire, bihira nakakagawa ng ganyan na ano, sa first,
Ng first try.
Oh?
uh, first time.
Hindi lahat na
Ba, puro, puro papuri ah.
Grabe ah. Sige, kumain kayo.
<laughs> Ayan oh. Ang ganda pa rin ng ano eh.
Hindi totoo kasi kilala mo ko, Claire, strict ako sa ganyan, sis.
Oo.
May pagka, oo.
Diba? Oo, yeah.
May pagka-O C.
Oo.
Oh! Totoo,
Bumabounce na nga eh.
Oo, ako may pagka-monster ako pag talagang mahirap turuan.
lalabas dapat yun.
Talagang, alam mo yung parang sisimangot na ako, maiinis na ako. Kakagalitan ko, nakakagalitan.
Lagi naman na tinuruan niya kami.
Sa puso ko, ikaw lamang. Sabihin mong pag-ibig ko, pagtibok ng aking puso, sana'y
Hoy! Kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso.
I found you, I won't let you go. I build my world around you. I need you so. Baby, even though you don't need me now. Baby, now that I found you, I won't let you go. Too blind to see everything we've been through before. Now it means so much more, you know. I try to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights.
Okay, time check. Tapos na sila mag-videoke. At ito, nagre-relax lang to. Pero nasa taas pa sila, nagme-makeup tutorial naman sila. So hindi pa sila tapos. <laughs> Tapos lang sila mag-videoke. So ako naman, uh, mag-e-errands lang ng kaunti. So lalabas ako. Iwan lang si Pixar dito. So bye! Bye, Pixar! I'll just go out. Bye! Bye!